Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Chloe Bautista at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang ang walong tahimik na senyales na nais ng isang babae na maging mas malapit sa iyo. Naranasan mo na bang umasa sa wala? Naranasan mo na bang tumigil ang iyong puso sa isang iglap dahil sa maliit na kilos ng isang babaeng lumapit ng walang imik? Sa isang relasyon ng nga nasa katanghaliang gulang na, kung saan nababawasan ang mga salita at lumalalim ang damdamin, maaring mabago ng isang maliit na senyales ang lahat. Ako si Dr. Chloe Bautista, isang espesyalista sa kalusugan ng mga kalalakihan. Ako ay 28 taong gulang at mahigit 10 taon nang nagbibigay ng payo tungkol sa kalusugan at relasyon ng mga kalalakihan. Sa video na ito, ibabahagi ko ang walong tahimik na senyales na ipinapadala ng isang babae kapag nais niyang mapalapit sa iyo. Sabay nating alamin kung ano ang mga nakatagong kahulugan sa kanyang matingin, pananalita, at sa banayad na distansya ang kanyang paglapit sa iyo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ang video. Ang inyong mahalagang komento ay malaking tulong sa akin. 1. Lumapit siya ng walang imik at umupo ng sobrang lapit na halos magdikit ang inyong nga tuhod. Lumapit siya ng walang imik at umupo sa tabi mo ng sobrang lapit na halos magdampian ang inyong nga tuhod. Naranasan mo na ba ito? Karaniwan, mayroong likas na personal space sa pagitan ng mga tao, lalo na kung hindi kayo gaanong makakilala o may ilangan pa, mas malayo ang distansyang ito. Ngunit isang araw, kung tahimik siyang lumapit at umupo nang halos magdikit ang inyong matuhod, dapat mo ba itong ituring na isang pagkakataon lamang? Sa katanghaliang gulang na, kung saan mas nagiging maingat na sa pagpapahayag ng damdamin, ang ganitong kaliit na pisikal na kontak ay maaaring may malalim na kahulugan. Lalo na kung ang kanyang kilos ay napaka-natural at tahimik. Maaring may nakapaloob na mahiyaing pagnanais na mas mapalapit at bumuo na mas malalim na koneksyon sa iyo. Ibinahagi ni G. Andres Reyes, 53 taong gulang na taga Maynila, ang kanyang kwento. Sa isang salu-salo sa kumpanya, nakaupo siya sa tabi ng isang babaeng katrabaho. Habang nag-usap, unti-unti itong lumalapit hanggang sa magdikit ang kanilang nga tuhod. Sa una, inakala niyang nagkataon lang, ngunit ngumiti lamang ito at nanatili sa ganoong distansya. Ayon kay G. Reyes, malinaw niyang naramdaman ang hindi nasasambit na damdamin ng babae sa sandaling iyon. Kahit na wala siyang sinabi, ang pisikal na distansya ay sumasalamin sa emosyonal na distansya. At sa isang relasyon sa pagitan ng lalaki at babae, ang pagdidikit ng tuhod ay maaaring may mas malalim na kahulugan kaysa sa inaakala.
Maaaring higit pa ito sa simpleng pagkagusto. Marahil ito ay kuryosidad, interes, o pagnanais na mas mapalapit. Siyempre, hindi lahat ng kontak ay may ganoong kahulugan. Ngunit kung ito ay paulit-ulit at tila sinasadya, hindi na ito isang simpleng pagkakataon. Marahil ay natatandaan mo rin ang mainit na tuhod ng isang taong lumapit ng walang imik. Ang kanyang kilos ay tahimik. Ngunit ang damdaming nakapaloob dito ay malinaw na buhay. Ang pagkilala sa ganitong mga banayad na senyales ang maaaring maging unang hakbang sa isang relasyon. 2. Ang kanyang tingin ay patuloy na nakatutok sa ibaba. Habang nag-usap, napansin mo ba na ang kanyang mga mata ay palaging dumudulas pababa? Sabi nila, ang mga mata ay bintana ng kaluluwa. Ang tingin ang pinakatapat na naghahayag ng interes at damdamin sa isang tao. Ngunit kung hindi ka niya kayang tignan ng diretso sa mata at palaging nakatingin sa ibaba, ito ba ay dahil lang sa hiya? O ito ba ay pagpapahayag ng isang nakatagong damdamin? Sa hustong gulang, hindi madaling maging tapat sa pagpapahayag ng sariling damdamin. Sa mga ganitong pagkakataon, ang body language, lalo na ang tingin, ang mas tunay na nahahatid ng damdamin kaysa sa mga salita. Ang tingin na nakatutok sa ibaba ay karaniwang may dalawang kahulugan. Una, nangangahulugan itong batid niya ang iyong presensya at iniisip ka niya. Pangalawa, ito ay isang senyales na maaring medyo malalim ang damdaming iyon. Sige, Jose Santos, 58 taong gulang na taga Cebu, ay nagbahagi ng katulad na karanasan. Habang umiinom ng kape kasama ang isang kakilala, napansin niya na habang nakikinig ito sa kanyang kwento, ang tingin nito ay nakatuon sa bandang dibdib niya. Sa una, inisip niyang nahihiya lang ito, ngunit habang tumatagal ang usapan, lalong bumababa ang kanyang tingin, at may banayad na tensyon sa hangin. Ang mga mata ay hindi nagsisinungaling. Kung tinitingnan ka niya at ibinababa ang kanyang tingin, maaring ito ang kanyang paraan ng maingat na pagpapakita ng damdaming itinatago sa kanyang puso. Hindi ito isang direktang pag-amin. Ngunit ito ay isang tahimik na senyales ng interes at pagkaakit. Ang pagbabagong ito sa tingin ay mas madalas na nangyayari kapag kayong dalawa lang o kapag maganda ang sitwasyon. Sa gitna ng mahabang usapan o pagkatapos ng isang masayang biruan, kung ang kanyang tingin ay mapunta sa iyong labi, leeg, o kamay, ito ay isang patunay na ang kanyang damdamin ay kumikilos. Naranasan mo na bang makaramdam ng ganyang tingin mula sa kanya? Kung susundan mo ang daloy ng kanyang tingin, maaaring unti-unti mong malaman kung ano ang kanyang iniisip. San, banayad na ipinapahiwatig ang kagustuhang mapag-isa kayong dalawa? Punta kaya tayo sa mas tahimik na lugar? O mas gusto kong tayong dalawa lang ngayon kaysa sa maraming tao?
Nang marinig mo ang nga salitang ito, inisip mo lang ba na ito ay isang mungkahi para lumipat ng lugar? Kapag nagkaroon ng damdamin ang isang tao, natural na naisin niyang ibahagi ang damdaming iyon sa isang mas malalim at pribadong espasyo. Lalo na ang mga babaeng nasa hustong gulang, maingat at pino nilang ipinapahayag ang kanilang nga nais. Hindi man direktang sinasabi, ang banayad na pahiwatig na nais niyang mapag-isa kayong dalawa ay maaaring magturo kung saan patungo ang kanyang puso. Ikinuwento ni G. Miguel Cruz, 49 taong gulang na taga Laguna, ang isang sitwasyon. Pagkatapos ng hapunan kasama ang isang kakilala, nang lumabas sila, iminungkahi nitong pumunta sa isang malapit na maaliwalas at tahimik na cafe na walang gaanong tao. Maaring isang tasa lang kape. Ngunit ang kanyang tingin at boses noong gabing iyon ay mas malapit kaysa sa karaniwan. Noon lamang napagtanto ni G. Cruz ang tunay na intensyon nito. Ang pagsasabing gusto niyang mapag-isa kayong dalawa ay hindi lamang isang mungkahi na lumipat ng lugar, kundi isang pahiwatig na nais niyang baguhin ang takbo ng usapan at lalim ng inyong relasyon. Kahit hindi man sabihin, lumilikha ang baba nga sitwasyon na sumasalamin sa kanyang emosyonal na pagnanasa. Ang mahalaga ay kung paano mo bibigyang kahulugan ang sitwasyon. Ang paglipat sa isang tahimik na lugar, paglikhang pribadong kapaligiran, at ang mungkahi na maglaan ng mas maraming oras na magkasama. Lahat ng ito ay naglalaman ng damdaming hindi dapat ipagwalang bahala. Ito ay maaring hindi lamang isang tanda ng pagiging palakaibigan, kundi ang bahagyang pagbukas ng pinto ng kanyang puso para sa iyo. Napalampas mo ba ang ganitong mapahiwatig? Minsan, ang isang mungkahi na lumipat ng lugar ay nagsasabi ng mas maraming damdamin kaysa sa anumang salita. 4. Siya ang unang tumatawa sa iyong mabirong may laman at ipinagpapatuloy ang usapan. Kapag nagbitiw kang isang birong medyo may laman, at tumawa siya at sinakyan ito, dapat mo bang isipin na maganda lang ang kanyang sense of humor? Kung ang isang babaeng nasa hustong gulang ay tumatawa sa ganoong biro o dinudugtungan pa ang usapan, maaring senyales ito na halos wala ng pader sa pagitan ninyo. Karaniwan, nagiging maingat ang mga babae sa mga usapang may temang sexual, lalo na kung hindi sila malapit sa kausap o kung hindi sila comfortable. Ngunit kung tumawa siya sa ganoong biro at sinabayan pa ito, maaring senyales ito na sa loob ng inyong relasyon, katanggap-tanggap ang ganoong usapan.
Inalala ni G. Fernando Vargas, 60 taong gulang na taga-Palawan, ang isang pangyayari sa isang pagtitipon. Sa gitna ng isang magaan na usapan, nagbitiw si G. Vargas ng isang biro na may sexual na pahiwatig. Ang babaeng katabi niya ay napatawa habang tinatakpan ang bibig. At maya-maya ay nagsabing, "Pero hindi naman siguro iyon lang, di ba?" At sinakyan ang biro. Pagkatapos ng gabing iyon, naging mas mainit at mas malapit ang kanilang relasyon. Ang mga birong may laman ay maaring sumira ang kasiyahan, ngunit maaari rin itong magpatibay ng relasyon. Ang mahalaga ay kung paano siya tutugon. Kung tumawa siya ng walang hiya o sinakyan ang iyong biro, maaaring nangangahulugan ito na sapat na ang antas ng inyong pagiging malapit. Ang damdamin ng isang taong nasa hustong gulang ay nakatago sa kilos at reaksyon, hindi sa salita. Tandaan na kahit sa simpleng pagtawa, maaring may katotohanang nakapaloob. Naranasan mo na bang maramdaman ang pagkagusto ng isang tao sa pamamagitan ng ganitong mabiro? 5. Mukha kang pagod. Bakit hindi ka muna magpahinga? Mukha kang masyadong nagpapakahirap nitong mga nakaraang araw. Mukha kang pagod. Bakit hindi ka muna magpahinga? Ang mga salitang ito ba ay tunog lang ng pag-alala sa iyo? Sa katunayan, maaaring may mas banayad na damdamin na nakatago sa likod nito. Maaring sabihin ito ng isang babaeng nasa hustong gulang dahil sa purong pag-alala sa iyong kalusugan, ngunit minsan, sa likod ng mga salitang ito ay may nakatagong maingat na mungkahi na nais niyang magpahinga kasama ka. Ang babaeng mas nagpapahalaga sa mood kaysa sa direktang pananalita ay madalas na gumagamit ng ganitong hindi direktang paraan. Si G. David Reyes, 55 taong gulang na taga Davao, ay nakaranas nito sa isang pagtitipon. Sa kanya na tila tahimik, isang babae ang lumapit at nagsabi, "Mukha kang pagod. Gusto mo bang magpahinga tayo sa isang tahimik na lugar sandali?" Ang isang salitang iyon ay naging daan upang maunawaan nila ang damdamin ng isa't isa. Ang mahalaga ay ang kanyang tono, tingin, at ang sandali kung kailan niya ito sinabi. Kung sinabi niya ito sa isang kakaibang tahimik na boses, sa isang lugar kung saan kayong dalawa lang, tiyak na higit pa ito sa simpleng pag-alala. Maaaring ito ay isang banayad na pahiwatig na nais niyang magbahagi ng mas malalim na damdamin sa iyo. Sa ganitong sitwasyon, pakinggang mabuti kung saan at sa anong klaseng lugar niya gustong magpahinga. Maaaring naroon ang susi para maunawaan ang kanyang intensyon.
May nagsabi na ba sa iyong ganito na nagpatibok ng iyong puso? Minsan, ang isang salitang mukha kang pagod ay maaring maging pinakamatamis na paanyaya sa mundo. Liu. Bigla siyang tumitigil sa pagsasalita at bahagyang kinakagat ang kanyang labi. Sa inyong pakikita, kung bigla siyang tumigil sa pagsasalita at bahagyang kinagat ang kanyang labi, maaring senyales ito ng isang emosyonal na pagbabago. Ang mga babaeng nasa hustong gulang, lalo na kapag tumitindi ang kanilang emosyon, ay mas madalas na ipinapahayag ito sa pamamagitan ng kilos kaysa sa salita. Sa psikolohiya, ang pagkagat ng labi ay maaring mangahulugan ng kaba, pag-asam, o pagpipigil sa panloob na damdamin. Kung hindi naman tuyo ang kanyang mga labi, malamang na mayroong pagbabagong nagaganap sa kanyang isipan sa sandaling iyon. Si G. Luis Mercado, 50 taong gulang na taga Quezon City, ay nakwento na habang nasa sasakyan kasama ang isang matagal nang kaibigan, tumahimik ito nang biglang tumugtog ang isang malumanay na kanta sa radyo. Siya na karaniwang masayahin at madaldal ay tahimik na nakatingin sa labas ng bintana habang bahagyang kinakagat ang kanyang labi. Naramdaman ni G. Mercado ang isang kakaibang pakiramdam na hindi maipaliwanag sa salita. Ang katahimikan ay maaring hindi nangangahulugang pagod lang siya o walang masabi. Maaring senyales ito na sinusubukan niyang ayusin ang kanyang mga iniisip o kontrolin ang kanyang umaapaw na damdamin. Lalo na ang paghawak sa labi ay maaring magpahayag ng emosyonal na tensyon at pag-asam ng sabay. Kung bigla siyang tumigil sa pagsasalita, kinagat ang labi, at umiwas ng tingin, ito ay isang daloy ng damdamin na nararamdaman kahit walang salita. Naranasan mo na bang makaramdam ng mas matinding damdamin sa ganitong tahimik na sandali kaysa sa anumang salita? Minsan, ang isang paggalaw ng labi ay nagsasabi ng lahat. 7. Hinawakan niya ang iyong kamay at hindi ito binibitawan. Nakahawak ang inyong mga kamay, ngunit hindi niya binibitawan ang sa iyo. Sa una, ito ay isang di sinasadyang kontak, ngunit kahit lumipas na ang oras, mahigpit pa rin ang hawak niya sa iyong kamay. Ituturing mo ba ito bilang isang simpleng pisikal na kontak lamang? Ang paghawak ng kamay ay may kahulugan na higit pa sa simpleng kontak.
Maaring senyales ito na nais niya ng isang emosyonal na koneksyon. Ang isang babaeng nasa hustong gulang ay partikular na maingat sa pagpapahayag ng damdamin, kaya kung siya ang unang humawak sa iyong kamay o matagal itong hindi binitawan, ito ay may malaking kahulugan. Si G. Gabriel Gomez, 48 taong gulang na taga Bacolod, ay nagkwento na isang araw habang namamasyal kasama ang isang kakilala, nakadikit ang kanilang mga kamay. Maya-maya, nang bahagyang hawakan ni G. Gomez ang kanyang kamay, nagulat siya nang mas higpitan pa nito ang hawak at nagpatuloy sila sa paglalakad. Sa sandaling iyon, habang tahimik na nararamdaman ang init ng isa't isa, napagtanto ni G. Gomez na hindi na ito simpleng pagkakaibigan lamang. Ang kamay ang pinakadirektang paraan ng paghahatid ng damdamin. Lalo na kung habang hawak ang iyong kamay ay hindi siya umiwas ng tingin at natural na tinatanggap ang sitwasyon, nangangahulugan ito na pinahahalagahan niya ang sandaling iyon. Marahil ang una mong naisip nang hindi niya binitawan ang iyong kamay ay kung hindi ba siya comfortable? Ngunit marahil, ang mas mahalaga ay pag-isipan kung gaano kaingat at kaseryoso ang kanyang damdamin. Kahit na siya ay tahimik, ang dulo ng kanyang mga daliri ay tahimik na naghahatid ng kwentong kanyang puso. 8. Sumandal siya sa iyong balikat at ramdam mo ang kanyang hininga. Sa personal na espasyo, ang pinakatapat na senyales ay ang paglapit ng sobrang lapit na halos maramdaman mo na ang hininga ng isa't isa. Kung tahimik siyang sumandal sa iyong balikat at lumapit ng sapat para maramdaman mo ang kanyang hininga, malamang na ang kanyang puso ay ganap ng bukas para sa iyo. Karaniwan, kapag may lumalapit ng sobra, likas na umiwas ang isang tao. Ngunit kung siya mismo ang sumandal sa iyong balikat o natural na nanatili sa iyong tabi, ito ay may kahulugan na higit pa sa pagiging comfortable. Ibinahagi ni G. Rafael Mendoza, 51 taong gulang na taga Baguio, ang ganitong karanasan. Habang naglalakbay, nagkataong naupo siya sa isang bench katabi ang isang babae. Nang papalubog na ang araw, tahimik itong sumandal sa kanyang balikat. Naramdaman ni G. Mendoza ang isang matinding damdamin na hindi maipaliwanag sa salita. Ang pagsandal sa balikat ay isang pagpapahayag ng tiwala at damdamin. Lalo na ang distansyang sapat upang maramdaman ang hininga ay hindi lamang isang simpleng kontak kundi isang senyales na bukas na ang puso. Kahit walang salita, mararamdaman mo ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng kanyang init at hininga.
Mayroon ka rin bang ganitong alaala? Ang tahimik na bigat sa iyong balikat, na nagsabi ng higit pa kaysa sa anumang salita. Nang sumandal siya sa iyo, marahil ay nakadaupang palad na ang inyong mga puso. Ang mga babae ay mas pino at maingat na nagpapahayag ng kanilang damdamin kaysa sa mga lalaki. Ang walong senyales na tinalakay natin ngayon ay ang kanyang tahimik na pagsisikap na buksan ang kanyang puso at mas mapalapit. Mula sa pagnanais na umupo ng sobrang lapit, na halos magdikit ang mga tuhod, hanggang sa tingin na nakatuon sa ibaba, at sa pagtawang tumutugon sa isang birong may laman. Lahat ng ito ay hindi pagkakataon, kundi isang maliit na lakas ng loob at isang taos-pusong pagpapahayag ng damdamin. Ang pag-ibig sa hustong gulang ay tahimik, ngunit mas matindi. Kapag mahirap ipahayag ang damdamin sa salita, nakakaintindihan tayo sa pamamagitan ng nanginginig na dulo ng daliri, sa kung saan nakatuon ang tingin, at sa tahimik na pagnanais na manatili sa tabi. Huwag palampasin ang mga mumunting salita at kilos na ito na ipinapadala niya sa iyo. Sa sandaling mabasa mo ang mga ito, maaring maging mas malalim at mas mainit ang inyong relasyon. Ang paraan ng pagpapahayag ng pag-ibig ay nagbabago ayon sa edad. Ngunit ang pagnanais na makaramdam ng katapatan ay hindi nagbabago. Sana ay nakatulong sa inyo ang kwento ngayon. Kung nagustuhan ninyo, mangyaring mag-subscribe at i-like ang